Hindi pa kontento si RHJ sa kampyonato na nakuha niya sa Governors Cup dahil ngayon ay nagpapakita pa rin nga raw ito ng interes para bumalik sa Tropang Giga sa magiging kampanya ng mga ito sa Commissioner's Cup. Magagawa pa nga raw kaya nilang idomina sa isang pagkakataon ang conference na to, lalo't patuloy pa nga raw ang pagkuha ng ibang teams sa mga malalakas na imports na nakapaloob ngayon sa kanilang roster ngayong Commissioner's Cup. Ang dami mga naglalakasang import ang kinuha ng mga team sa pagpasok ng conference na to. Itong Meralco na kinuha ang import na si Akil Mitchell na isang active Chinese basketball import, at ibang mga liga sa Euro ay talaga nga naman na nagdodomina rin ang import na to. Itong Magnolia na binalik ang former import nilang si Ricardo Ratliffe at iba pang mga teams na nagpalakas nga raw talaga sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Lalo na itong Terra Firma na inaabangan ng lahat dahil sa 7-foot import na kinuha nila. Pero ito nga lang, kakalabas lang na balita galing sa reigning champion ng Governors Cup at 2 times best import na si RHJ na balak pa rin nga raw nito na bumalik as a import ng Tropang Giga. Hindi pa nga raw natatapos ang init nito sa championship title, plano na nga raw ulit nito na ipagpatuloy ang kanyang kampanya sa 49th season ng Commissioner's Cup. Samantalang sa kabilang dulo ng balitang to, una na rin sinabi nitong team manager nilang si Lastimosa na isa sa plano nga raw nito talaga ay ibalik ang dominanteng import na to sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Napakalaking bagay ng serbisyo nitong si RHJ para sa Tropang Giga. And if ever na ito pa nga rin daw ang makuha nilang import sa pagpasok ng conference na to sa Commissioner's Cup, eh malaki ang advantage ng Tropang Giga. Mula sa team chemistry, coach system na nakuha na nga raw nito and yung connection and communication nito sa kanyang mga teammate, eh, hindi na nga raw magiging problema para sa Talk and Text ang bagay na yan. Di tulad ng ibang mga teams na kakakuha lang ng mga bagong import sa pagpasok ng conference na to. Ilang games or weeks pa nga raw bago makuha ang chemistry sa teams. Kaya dyan pa lang ay malaki na nga raw yung advantage ng Tropang Giga sa ibang teams na makakalaban nila sa Commissioner's Cup. And kung ikaw nga raw yung owner ng Talk and Text, eh talaga nga naman na hindi mo rin pagsisisihan na kunin muli itong import na to dahil sa mga achievements na ginawa nga raw nito at binigay sa Tropang Giga. And after na mag-champion ng Governors Cup, eh napakataas ng numbers ang iniwan lang naman nitong si RHJ sa Governors Cup. Kaya hindi malabo na ito pa rin nga raw ang import na kunin nila at mag-stay pa rin nga raw ang dominanteng import nilang si Jefferson sa team. Lalo't kahit ito nga raw ay sobrang interesado pa rin na bumalik next conference at ipagpatuloy ang kampanya niya sa Tropang Giga. Ang malaking katanungan na nga lang daw dito ay kung magpapatuloy pa rin ang pagiging dominante ng mga ito. Lalo't ngayon nga raw ay sobrang upgraded na ng mga teams sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Dahil sa mga import na kinuha nila para mas palakasin pa nga raw ang kanilang team. And remember na pagpasok ng Commissioner's Cup, Eh unlimited height na nga raw ang mga nakapaloob sa bagong rules na to. Kaya nga ngayon ay talaga nga naman na upgraded na nga raw at mas pinalakas pa yung mga ibang teams na kumuha lang naman ng mga import na talaga nga naman na dominante at kayang makipagsabayan ngayon sa ibang mga teams. Lalo ngayon na may mga 7-foot import na nga rin daw ang mga nakapaloob sa bawat team tulad nga nitong Terra Firma. Kaya panigurado nga raw na magiging contender ang lahat ng mga teams ngayon sa Commissioner's Cup. At magagawa pa nga raw kayang depensahan ng Tropang Giga ang kanilang titulo at magpatuloy pa rin ang pagdodomina ng mga ito sa parating na conference ng Commissioner's Cup dahil sa import na si RHJ. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng PBA at iba pang mga teams, even players, eh mag-comment down ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.